Ako ari uns pare kay may tagnaros pare. Ay pare, may buntag din ha.
Oh. Ah, kuya, ay, di pa maulan kumbati gabi.
Oy.
Unsa may? Kuan nimo nako?
Amo ba, pre?
Sa tuyo.
Ah, mao gani, pre.
Unsa na kay tuyo nako?
Nalay ko'y tuyo nimo kay babi ako nga imuhang butakal mo'y maayo kay tanan pre ba ug nindot sa kayo kanang liwat. So di ako ron diri kay basin magpaupa na to kay nihubag naman.
Puwa-puwa.
Oh, nagpuwa-puwa na.
Nahubag na.
Oo. So
So, murag paupa na gyud, paupa na gyud.
Magpaupa na jud to, pre. So mo to nga ni ari ko kay ato ato kay hubag naman gyud kayo to, klaro kay magpaupa na.
Dito sa inyo ha. So, ako kay bawo man ko ako magyud yun. Wa man mo'y laing atuon. Atuan ako ra man gyud.
Amo gani, oh, ikaw ra kay
Ako may kinamayong butakal diri sa tuwa.
Mao gani.
Ako may pinaka first class nga mga similya nga panghatag diri sa tuwa. Sumayo wa ka na si Piat nga ako gi imong giduol.
Oh.
Unya kay klaro diya unsa ba nagpuwa-puwa hubag hubag na.
Puwa oo, hubag na kay kayo.
Sama ka hubag sa imo ha kay butakal biya ko.
Ah, mo gani na nga.
Tirada na ko kay di man sana pwede nga malipasan og kuan kay masayang ang kuan.
Oh, mo gani na nga giari tika kay basin niya malipasan tog adlaw niya. Di na hinuon sad to magpaupa may to kay kondisyon pa to ba kay naghubag-hubag pa.
Ah, sige, sige. Kanang kuan ra ba gyud nahubag na puwa sama ka puwa sa imo ha kay ako lahi biyan ni akong putarya kay ako lahi man eh.
Oo.
Lahi man ni akong putarya kay kuan man ko kanang package deal may tirada na ko ani. Package deal. So ang akong gibuhi mutakal. So ako mutakal sa kulay ko first class ni ako ang tirada. So unsa man schedulean ko nimo unsa man?
Oh, is kuan na ato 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 dito kay Oh, bisan gyud karon.
Bisan karon? Okay, di man sana pwede malipasan huy hubag na kayo.
Oh, hubag na gyud kayo.
Hiting-hiting na.
Oo, ya mo to nga ato ah, kay klaro kay magpaupa na lagi gyud to.
So mapaupa na gyud.
Oh, magpaupa na gani.
Sama nimo nga murag maupa kay ako maupa bi ako ko. Kay kuan apil tagya upa. Kay madama sa ka.
Mao ba? Unsa magkapre nga ang butaka ang baboy may ako paupahan dili kay sa man ka.
Ay dili man na god, dili man na sa ako pasabot. Pasabton ti ka ha.
Oo, mo gani na.
Kato ang akong binuhi nga binuhi nako. Mutakal gyapon na. Unya ako, mutakal gyapon ko kay mao man ni akong negosyo.
Oo, mo gani na. Oo. Oh, mo gani na pero ang baboy may ako patakalan.
Takal ko. So ikaw di ay mare, di ka mapatakal.
Oh, dili ra. Oh, lahi man sa nang imo pre nga ang baboy may akong patakalan.
Tuo ko. Di ang ako mapagsabot kay tuo ko takal kay hubag-hubag man ka. So hubag man ka akong tan-aw. Mutakal ko, tatakal ko ana.
Dili, pre, no, sa Oo, nagpaila ra kasi yung pagkahigal.
So ang baboy lang imong patakalan.
Ang baboy may akong patakalan.
Bitaw na nagbuhi Takal kay multipurpose na og mutakal atong baboy palkan si din ang tag-iya.
Dili kay ako.
Makita ko tudlo sa ato ang gibuhi.
Mao gani
Nga mutakal. So
Pero ang baboy may ako patakalan pre ha. So ang dado nimo dito butakal kaya ang ako dito anay mo.
di wa yung problema. Ako butakal ko. Magdapag yung kuglaing butakal. Kay in kaso mag-usap di imong una-una. <laughs> Di ba? Butakal ko. Bakit na siya?
So grabe.
Negosyo guni ato ah.
Butakal na Ah, sige pre ya. Ato ara tos balay pre kay paupahan na to na ako ha.
Sige, takalan dito sa inyo.
Sige, sige, sige.